Lapit naman tayo dito na yun, di ba?
Oo, beside P L D C.
Hawak mo na. Ayun mga idol, uh, yun pala, uh, to the rescue, uh, bilang kuya, to the rescue sa may bunso namin. Ay, yung bunso namin kasi mga idol ngayon, uh, mag-apply sa Makati, sa may video daw eh. Kaya yun, nasa Quezon ngayon, sa may Commonwealth banda, uh, susunduin ko siya ngayon mga idol. Ah, to the rescue! Uh, ayun mga idol, uh, ito na, ready na. Uh, ayun, ulitin ko, uh, sabi nga res, uh, to the rescue ko, kuya, kasi yung kapatid ko ngayon nag-apply, uh, apply sa video, uh, sana matanggap siya. Ayun, kasi hirap na rin siya eh. Gusto na rin niya makapagtrabaho kasi ah, buboring na yata. Yun mga idol. Uy. Uh, okay. Barbar pa, kasya pa to. Yun, wala, wala pa akong load ngayon. Ah. Yun mga idol, back to reality. Ah, hi, ayun, out na ako sa trabaho na ako. Trabaho, trabaho, trabaho. Yun mga idol. Okay. Out na sir. Eh. Idol, dito na ako ngayon sa kapatid ko. Op. Sundin ko na yung bunso kong kapatid. Nandito lang yon sa looban. Oops.
Kaya wifi dito. Hawak mo na. Naluwag yung ano, hindi tatanggal yung ano ko yun. Tatanggal yung ano. Ay, grabe traffic ko. Anong oras na? nine thirty-nine no. Lapit naman tayo dito na yun, di ba?
Oo. Beside P L D T.
Mm, ayun oh, P L D T. Eh, P L D T oh. Hintayin na lang kita. Tawag ka na lang sa akin ha.
Wala akong matawag.
Chat lang. Sige, sige. Mm. Mm. Makakapasa ka yan, makakapasa kasi dati. Ako sumama sa'yo. Nakapasa ka eh. Yan, pasok yan, matik yan. Yan oh. Oops. Tanong. Dito ba? Dito? Saan ba, saan ba yung ano? Saan na yun? Ito ba yun? Na, na, nakapag ano ka na? Nakapag, ha? Anchorland? Ayan. Ito P L D T. Lumampas na tayo, putik na yan. Oo, oh, oo, teka na. Hmm. Anong building?
L V Locsin.
Albiluxin. Ayan, saan tayo? Pagkano ka, pagkano ka dyan, pagtanong. Pagkano ka? Sir, pwede magtanong? Saan ang anong building yan? Tanong ka.
L V Locsin Building po. L V Locsin Building. Opo, sa may Anchorland po.
Ah, pasok na kami dito, sir. Ah. Ah, ito na yun. Ah. Ah, sige po, sir. Hmm. Salamat. Mm. Ayun, nagtanong din tayo. Ay.
Ito, P L D T oh. Teka na. Baba ka na kasi dito na yun eh. Oh, oh. Teka na. Tanong ka muna dun.
Oo, magtatanong lang.
Ah. Ito. Urong ka dito. Urong. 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 Yan. Hmm, tanong ka muna. Kasi bawal dito parking eh. Kunin mo ng papel.
Ha?
Kukunin mo ng papel.
Oo, magtatanong.
Hmm. Hmm. Ha? Ah.
Nasa na lang kami.
Sige, tawag na lang ako na.
Oo, matek na lang.
Hmm.
Dito na tuloy.
Sige, mo pwede mo parking motor dun. Sa parking. Sir, pwede dun?
Ayoko ng parking.
Ah, sige, tawagan mo na lang ako.
Text na, awit. Chat na lang.
Oo.
Patawag.
Hmm.
Kuya, salamat.
Sige, oh.